Yan ang labas ng kamsa-kamsa ng Tabuk, Saudi Arabia. Yan guys, nag-waiting kami sa ano, naghintay kami sa sakyanan namin. Ewan ko kung nasaan na yung ano namin, sakyanan guys. Nasaan na kaya sila saan na kaya sila nakarating? Saan na kaya yun sila nakapunta? Ni Rabani. Diyos ko, punong-puno ng ano, area. Saan na kaya sila? Saan saan na? Nandito pa kami sa loob o sa labas. Ewan ko kung saan na ba si Rabani guys. Paging Mr. Rabani. <laughs> Paging Mr. Rabani guys. Nasaan na sila? Nandito pa kami sa labas. Yan guys. Paging Mr. Rabani. Thank you, thank you so much. Bye bye.